Hey kabayan! Nandito tayo ngayon sa Segovia, Spain para makita ang isang pinaka-famous landmarks dito, ang Segovia Aqueduct. Grabe, gawa po to ng mga Romans around first century A D. Ginamit nila to dati para magdala ng tubig mula sa bundok papuntang city. Ang amazing part, wala itong cement o pandikit. Puro bato lang, pero nakatayo pa rin hanggang ngayon. Super galing ng engineer nila, di ba? Imagine, more than two thousand years old na tong aqueduct na to. So, next naman natin pupuntahan ay sa Catedral de Segovia. So, maglalakad lang tayo ng mga ten minutes papuntang church na tinatawag din nilang Gothic style. So, tara, puntahan natin. So, mukhang nasisilayan ko na kung ito na yung next destination namin papuntang Catedral de Segovia. So, ito na nga yun. Isa sa mga pinakakahangahangang tanawin dito sa Segovia, Spain, ay ang Catedral de Segovia o tinatawag din Catedral de Santa Maria de Segovia. So, matatagpuan lang ito sa gitna ng Plaza Mayor ng Segovia at sobrang lapit lang din sa ito sa Alcázar ng Segovia at Roman Aqueduct. Alam niyo ba na ang katedral na ito ay tinayo pa noong fifteen twenty-five pagkatapos masira ang dating katedral ng Segovia dahil sa digmaan ng Comuneros? Isa ito sa mga huling katedral sa Spain na itinayo sa Gothic style kahit na panahon na noon ng Renaissance. So, pag pumasok ka dito sa loob, makikita mo ang matataas na arko, stained glass windows, at ang napakagandang altar. Yung bell tower nito ay halos ninety metro ang taas. At dati pa itong ginagamit bilang watchtower. At bukod sa pagiging simbahan, naging mahalagang sentro ito ng relihiyon at kultura sa Segovia. Mayroon itong maraming artworks, relics, at kahit isang maliliit na museo sa loob.
So, magandang puntahan ito pagka sa umaga o late afternoon para mas magandang lighting kung magpapapicture ka. May entrance naman to sa loob pero worth it naman talaga. Lalo na kung mahilig ka sa history at architecture. At kung may mapapansin kang mga gamit dito, yung mga lumang gamit na sinaunang panahon pa. So, nandito naka-display sa gilid lang ng church. Actually, sa ano na to, eh, sa pinakalikod na nito. So, may isang place dito na pwedeng pasukin at bumaba po kami dyan kung anong meron sa loob. So, makikita namin yung mga painting art. So, mas perfect ito sa mga mahihilig sa painting, lalo na yung mga taong mahilig sa arts. So, andyan po lahat ng painting sa loob. Pero related ito sa mga Katoliko. Andyan po lahat, naka-display. Yan po ang laman ng place na yan. So, itong place na to ay sa Alcázar de Segovia. So, Disney vibes naman tayo, kabayan. Nang naging hari si Philip the Second, pinalagyan niya ng pointed towers kaya mukha itong fantasy castles. Sinasabi dito raw na inspire si Walt Disney para sa Cinderella Castles. Hola. <laughs>
Ano ng English dito? Anong gusto mo? Napa. M. Yes.
Minsan lang mag-treat sa ate.
Oh,
<laughs>
Bakit ang dami mo?
Esto, how much this one? Eh, ¿cuánto cuesta aquí? veintidós. veintidós. No, treinta y siete los dos.
Dalawa daw, treinta y siete.
Ah, no, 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 no. This one, okay.
Sa huli ka mo. Manang.
Bye-bye.